Ato ra kuning hisgutan ning kabahin na ning video nga ni viral karon, mga higala. Nga grabe panglait aning bayhana ni sa mga construction worker.
May isa ka lalaki, nanguyab siya nako. Na ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni, padulong rag construction, nga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa man ang construction pud uy nga ultimo ra.
Construction worker lang. Hoy girl, kung nakakita ka aning video para ni sa imuha, tarong-tarungan na imong panulti. Ayaw gana ang mga construction worker. Choice man na nimo nga mamili ka. Pero ayaw gana ang mga construction worker. Kabalo ka sa mga construction worker, dako kay nagkatabang ang mga construction worker. Ngano man, kung walay mga construction worker, mahimo na ang imuhang balay. Kung walay mga construction worker, mahimo ng hospital. Kanang hospital dako ka nagamit sa tao. Kay kung masakit, ya ta paingon. Kay karon sa panahon karon di na mangin mo herbal. Kinsa may naghimo ang opisina? Construction worker. Kanang mga dagkong building diya, kinsa may naghimo ana? Construction worker. Kanang kalsada, kinsa may naghimo ana? Construction worker. Unya karon, imo nang ananaon ang mga construction worker. Grabe panglait nimo. Pagtarong diya oy. Kay kanang mga construction worker, pasalamat ana kay gitagaan kag mayong kalsada. Imitawg lapukon nga dalan, magyaw-yaw ka. Sus.